So, magandang umaga. Kami po yung nagagrass cutter. Yan, Kuya Migo.
Yo, good morning po.
Good morning po. Ay, ano mga kainsan? Ay, baka po rin iiwihin ng kapatid ni, ano, si pa, si, ano, si Kuya Junjun.
Kay Junjun.
Yung traditional na ano, na, ang tawag dito eh, pagtuturo.
Pag, pag, pagtuturo.
Lalagyan po namin ng, tawag ng saha. Tawag to eh. Malaki na ay, oh. Ah.
Ano nga?
Ha? Doon, sa gitna lang luang po. Dito kami sa ibaba. Hey. Doon. Sa ibaba po tayo area. Doon, sa kababaan. Yung maigi po't maligat, maligat-ligat ang putik.
Hindi makakadalba maigi.
Hindi po masyado makakadamba. Tao to dito. Ha ha ha. Kukuha lang po tayo ng saha. Oh, ito sa akin damo. Ari ano?
Oo, saging damo yan.
Ari ho, ari. Kailangan magaan laang muna ano.
Oo. Hindi na ba kaya yan?
Ari ito, ari.
Mm-hmm.
Ari. Mga dalawang ka na rin. Pwede na to.
Hindi na ba kaya? Tatalian.
Oo, sa likod.
Mm-hmm.
Basta't wag lang, masasanay lang yung likod ba niya.
Na may parang nakasakay.
Oo. So,
Mm.
dahil pag tao po, mahirap, baka bigla tayo mabalian. Yan. Tapos mamaya na lang po dadagdag, bakit talagang ano.
Pag na ano na.
Oo. Isa. Dalawa. Ari. Para po ano. Magaan naman ito. Ito naman po ay hindi ano, animal cruelty. Kumbaga ganito po talaga ang tradisyon sa ano, sa probinsya.
Hmm. Para matuto.
Para magaan ano. Sige, isa pa. Para magaan po yan, masyadong magaan naman. Magaan naman ay. Yan.
One, two, three. Apat na pala. Hmm. Tapos po ay gano'n rin. Ah, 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 sumunod kaya utoy.
Susunod yan.
Oo. Eh. Eh. Ha? Hindi mo busalan yan ay. Ano? Oh. Oh. Kaya ano ha? Eh. Oh, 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 oh. Oh. Ito, yan, tapi ito, ito. Yan ang ito. Yan, yan ang. Yan ang. Woo! Yan ang. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, bala. Oh, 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 bala, bala. Bala, bala. Dini, dini. Ha. Ha. Magigiba ang pilapil natin. Ayos lang ito, ha? Ha?
Dapat na tayo.
Ha? Pinakang basic lang yun mga kainsan, basic pala ang. Gitna tayo ito eh. Okay.
Ha ha ha. Ha ha. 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 Ha ha ha.
Ah! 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 Lintik! Ah! Ikaw magalit, tinuturuan lang. Ah! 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 Ah, mabubusalan pala kuya.
Ha?
Mabubusalan yata. Ah! Huh! Ah!
Yan, disclaimer lang mga kaisan ha. Ganito po talaga pagtuturo ng kabayo, utay-utay. Saka po natin sasakyan.
Mm.
Kailangan po sa palayan ay para po maligat. Mahirapan silang humakbang.
Ah! Ah! Mangangalas ka din. Ah! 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 Ah!
Ha ha ha. Yo, utol, baka mara ko ma. Yun, nagwala. Ha ha. Ha, ay, walang pa kami. <laughs> Ha ha. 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 Salandaan utol. Yan na utol. Toy. Nagwala ang mga kaisan. <laughs> Pero marunong na. <laughs> Yun lamang nawala. Disclaimer lang ha. Hindi namin binabalda ang kabayo. Oh, ganun po talaga pagtuturo. Pero nasa likod na niya. Kapit ay.
Narito ay. Toy! Dito nagpunta. Kuya Miko kaya. Huh! Ay, namamakas dito oh. Nakawala. Kailangan natin bago mailagay kay ano, naando na. Ayun. Di na namamakas oh. Di ni tumakbo. Ayun oh. Eh. Woo! Nawala. Walang mawawala pa. Yan ang isa pa sa pinakamahirap magturo ng kabayo. Dito na mamamakas oh. Tumakas eh. Nawala si Kuya Miko. <laughs> Nawala. Hala, nawala yung kabayo. Woo! Nakasakay pa man din yung ano. Wala. Ay, naay ang box oh. Paparon. Ah, bilis. Bumalik yun baka sa bahay. Ay, ayun oh. Ayun. Walang dyan ay namamakas mga kaisan oh. Dini. Sa kabilang area po oh. Madadala. Naay oh. Walang dyan.
Ah, dala-dala hanggang diyan. Ay, marunong na yan.
Ano lang, kalalaglag.
Kalalaglag lang. Ay, ayos na yan. Bukas uling maga. Ha? Kaya na mga... Yan, bilis mo din ano.
Ako, <laughs> ang bilis ng kabayo. Tumigil lang dyan, kaya ako inabot.
Patsi po. Ah. Patsi po ay, ari po. Aba, pagkalayo ng abot. Ayos. Mga dalawa pang umaga yan, yari na yan. Marunong na yan. Ganun po talaga pagtuturo. Hindi po binabalda ang kabayo. Ganun po talaga. Meron naman pong sinasakyan, kaya lang delikado. Baka mabalian ano ito eh.
Sigurado yun.
Ha ha ha. Ha ha. Ha.
Hindi nalaglag ay.
Ay, magandang kapit.
Hmm.
Ay, di kita kita dito.
Oo.
<laughs> Sabi, di nagturo na. Ha ha ha. Tatanggal natin ang busal, ha?
Ah!
Ha ha ha. Ha, busal. Titi ng busal. Ha. Ha ha. Ha ha ha. Ha. Ha, sorry ha, sorry. Kahit tatanggalan ng busal, tatanggalan. Ha? Ha, tatanggalan. Yan. Yan. Dahan-dahan lang, ha. Ha. Good job ka na ha. Pasensya na ha. Ay, ganun talaga. Ha. Pasensya na ha. Iba na, ako'y nahingi ng pasensya sa iyong anak. Talagang ano eh. Ha, ha. Ha, ha.
Ang bilis tumakbo.
Ang bilis eh, ano? May imbay din ito ay.
Hmm.
Hmm. Madadala ay kailangan amuin ito. Ah, amu-amuin to.
Oh.
Madadala. Bukas uling maga. Ha, ha, ha. Good, good job. Good job. Pasensya na ha. Ito naman po yung mabait. Nahihimat po ito kaya lang ay di ano. Kailangan po matuto siyang sakyan ng tao.
Baka mga minsan ay masakayan yun, ano.
Oo. Ayos na yan. Ha. Magpapatubig naman po tayo ng dapog. Ayos na po yun. Utay-utay. Bukas uling maga. Tatlong araw marunong na. Wasak yung pilapil natin mga kainsan. No? Ayusin po natin yan. Ngayon. Kumate na pati oh. Kating-kate po lahat ay. Nasalaksakan na po natin ng tubig. Para po hindi po tumigas agad. Gawa ng ang tanim pa po natin din eh. Nalit po tayo. Pitsa kinsi. Yan.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Mga kaisan, may tubig na lahat hanggang sa kalabak-labakan. Yan. Pinatubigan na din po natin ari, pati rin bulwagan. Oh. Nawala ang tubig huway. Dahil bumaha, nabulwang ang mga pilapil. Ayos na uli. Oh. Parang swimming pool na uli yun, hanggang sa kaduluhan.
Bukas na uli po tayo magtuturo. Na maga hanggang sa matutong matuto po yung kabayo. Yun po ay ganun talaga ha. Baka sabihin ibinabalda. Hindi ho, ganun po talaga ang kabayo dito sa probinsya. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kainsan.